Nagsalita na si Pia Gil na nagsilbing Supervising and Administrative Officer under the Office of the Mayor sa San Juan City, na siyang babaeng nakaengkwentro ni Senator Jinggoy Estrada sa viral video na kilala bilang Porke Senador Kayo. Ayon sa ulat, April eighteen, twenty twenty-four pa nakunan ang nasabing video. Pero ngayon lang ito kumalat makalipas malagay sa hot seat si Jinggoy dahil sa harsh at insensitive umano niyang pagtrato kina Sandro Muhlach at Gerald Santos noong nakaraang Senate hearing kaugnay ang sexual harassment. Hindi pa man humuhupa ang galit ng tao sa senador ay sunod na kumalat sa social media ang isang video kung saan makikita siya at ang kanyang mga bodyguards nakaengkwentro ang nag-iisang babae na siyang pinagmulan na naman ng pambabatikos laban kay Senator Jinggoy. Ani Pia Gil sa phone interview ng A B S C B N. Nagkaroon ng tensyonadong engkwentro noong April eighteen sa labas ng San Juan Gym Evacuation Center sa pagitan ni Pia Gil at ni Senator Jinggoy Estrada. Ayon kay Gil, habang siya ay nakatalikod, bigla siyang sinigawan ni Estrada ng "Hoy, Pia Gil!" Nagulat siya at bagaman natakot dahil alam niyang may impluwensya si Estrada at may mga kasama itong lalaki, ay pinilit daw niyang maging matatag. Inakusahan ni Estrada si Gil na hinaharang umano ang kanyang mga tauhan sa pagpasok sa evacuation center. Ngunit ipinaliwanag ni Gil na wala siya sa loob ng center at hindi iyon ang kanyang trabaho, kundi ng C S W D. Nandoon siya upang suriin ang listahan ng mga pamilyang naapektuhan ng sunog matapos makarinig ng ulat na may mga hindi totoong biktima na nakapasok sa center. Dumating daw ang grupo ni Estrada matapos ang curfew ng center at hindi sila nagpakita ng identification o nakipag-coordinate man lang sa lokal na pamahalaan. Binanggit ni Gil na bilang isang senador, dapat alam ni Estrada ang tamang proseso at hindi kumikilos na parang siga. Sa kabila ng insidente, nilinaw ni Gil na walang halong politika ang video ng kanilang engkwentro at hindi sila ang naglabas nito. Samantala, sa kanyang pahayag, sinabi ni Estrada na ang video ay isang paninira para palabasin na inaabuso niya ang kanyang posisyon bilang senador at may political motivation daw sa likod ng pagpapakalat nito. Kaya lang naman daw sila nagpunta doon ay para kunin ang listahan ng mga biktima ng sunog para makapamahagi sila ng tulong. Ano pong masasabi nyo sa leaked video na ito? Naniniwala ba kayo na ginamit ng senador ang kapangyarihan para mandarag o gusto lamang talaga niyang maipadala ang tulong sa mga nasunugan? Share your thoughts below.